Sabi nila, ang isa sa pinakamadaling paraan daw para yumaman ay ang mag-asawa ng mayaman. Simple pero effective. Kaya naman sa video na to, aalamin natin ang limang artista o Pinoy celebrities na nakapag-asawa ng ultra mega rich billionaires na talaga namang mapapasana all ka na lang talaga.
Sana all.
Kung akala mo number one si Gretchen Barretto at Tony Boy Cojuangco, nagkakamali ka. So sino yung numero uno? Tara, alamin natin. Number five, Erich Gonzales, na napangasawa si Mateo Lorenzo. Alam naman natin si Erich Gonzales nag-retire na sa showbiz. Kahit na sobrang sikat niya at marami siyang projects, may dahilan siya at may karapatan na siyang mag-retire. E paano ba naman kasi? Nakapangasawa siya ng sobrang yaman. Yan ay si Mateo Lorenzo at ikinasal sila noong March twenty-three, twenty twenty-two. Si Mateo Lorenzo ay isang negosyante na may mga interes sa iba't ibang industriya tulad ng printing, restaurant, construction at real estate. Ang estimated net worth, one point two billion pesos. Number four, Alodia Gosiengfiao, na napangasawa ang bilyonaryong si Christopher Quimbo. Well, bagamat si Alodia ay mayaman na on her own, talaga namang mas lalong lumobo ang net worth niya nang mapangasawa ang business tycoon heir na si Christopher Quimbo, na tagapagmana at presidente ng Novellino Wines. Sila ay kinasal noong twenty twenty-three at ang estimated net worth ni Christopher Quimbo, one point four billion pesos. Number three, Dawn Zulueta, na napangasawa si Antonio Lagdameo Junior Si Dawn Zulueta, ang timeless beauty ng Philippine showbiz, ay ikinasal kay Antonio Anton Lagdameo Junior noong nineteen ninety-seven. Si Anton ay isang politiko at big time na negosyante. Kasalukuyan siya nagsisilbing special assistant to the president sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Siya rin ay bahagi ng kilalang Floirendo clan sa Davao. Ang estimated net worth, two point four billion pesos. Number two, Gretchen Barretto, na napangasawa si Tony Boy Cojuangco. Pag pinag-uusapan talaga mga Pinoy celebrities na nagkaroon ng partner na sobrang yaman, hindi mawawala sa usapan si Gretchen Barretto. E paano ba naman kasi napangasawa niya si Antonio Tony Boy Cojuangco Junior, isang big time na tycoon at dating chairman ng P L D T at San Miguel Corporation. Bagamat hindi sila formal na kasal, ang kanilang relasyon ay tumagal na ng higit sa tatlong dekada at may isang anak na babae na si Dominic. Ang estimated net worth ni Tony Boy Cojuangco ay sixty-six point one billion pesos.
Wow.
Number one, Nanette Medved. Ang napangasawa niya, ang sobrang yaman na si Christopher Poe. Ang dating Darna na si Nanette Medved ay ikinasal kay Christopher Poe noong nineteen ninety-nine sa South Africa.
Wow.
Si Christopher Poe ang isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas. Siya ang chairman at C E O ng Century Pacific Group, ang kumpanya sa likod ng Century Tuna at Shakey's Pizza. Sila ay may dalawang anak at ang kasalukuyang estimated net worth ni Christopher Poe ay ninety-four billion pesos.
Wow.
Kaya na nga mga kamagkano, ang mga celebrity hindi lang sinuwerte sa love life, pati sa pera, all in one combo na. Meron ba akong nakalimutan sa aking listahan? Share mo naman yan sa comment section. At kung gusto mo pa na magganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Meron na rin pala akong YouTube channel. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.